Hello guys! So for today's video ay magluto naman tayo ng super yummy na pork pata hamonado. So guys, tara at samahan niyo po ako magluto and enjoy watching po. So na nga guys, so maaga ako nakapuntang talipapa kaninang umaga at nakabili nga ako dyan ng pata. Syempre yung ating bida ngayon, yung ating pata. Syempre ang pinili ko yung nasa unahan ng baboy. So ayun na, pagkadating ko sa bahay, hinugasan ko kaagad ng malinis yung ating pata. So nakailang hugas ako dyan guys. Dapat malinaw na yung ating tubig. Syempre, ang paghugas ko noong una, nilalagyan kong asin, nilalamas ko sa asin para check na malinis na malinis. Then babanlawan natin yan guys. So after nyan guys, so nagpakulo na ako ng tubig. Kasi pagkapakulo ng tubig, ilalagay ko itong hinugasan ko na pata. So ayan na nga guys, so kumukulo na yung ating tubig at ilipat na natin dyan yung ating hinugasan na pata. Ayan, pagpa-chop ko lang yan ng tama lang naman yung laki. So habang in, pinapakulan ko yung ating pata, ayan yung ating ingredients, yung ating bawang, sibuyas, paminta, yung ating juice at yung ating chunks. So much better na gumamit kayo ng uh, slice na na pineapple. So ayan na nga, at huhugasan natin sa malamig na tubig yung ating pata at ayan na nga. Hinugasan ko uli yung ating pata dyan at nilagay ko na sa ating malinis na pan. At dyan ko na ilalagay yung mga sangkap niya guys. So maggagamit lang tayo dyan guys ng toyo. Ayan, naglagay na ako ng toyo dyan guys. At yung ating isang lata na pineapple juice at yung ating pamintang durog, syempre. At yung ating pig-chop na bawang at sibuyas. So napakasimple lang nito guys. Hahalu-haluin lang natin. So ayan na nga guys. So para hindi masayang yung juice nitong ating pineapple chunks, sinama ko na din yan guys. Syempre mamaya na natin ilalagay yung ating pineapple chunks. At naglagay din ako dyan ng sukang niyog. Syempre asukal kasi yung ating hamonado is matamis-tamis yan guys. So ayan na nga. At maglalagay pala ako dyan guys ng tubig. Syempre para pampalambot sa ating pata. Ayan. At syempre simulan na natin uling lutuin yan guys. So tatakpan lang natin yan sa medium lang na apoy guys. Ayan, at after forty minutes, thirty to forty minutes, so ayan, kumukulo na yan at nag-i-start na rin yan lumambot yung ating pata. So dapat sa ating pata is malambot na malambot yung natatanggal na yung buto niya guys sa laman niya dahil sa sobrang lambot. Napakasarap nito guys. Kaya try nyo din itong gawin guys. So ayan na nga, at sobrang lambot na ng ating pata. Binuhos ko na din yung ating pineapple chunks. So much better gumamit po kayo ng bilog na slice na, na pineapple. Ayan, para mas magandang tingnan. Pero okay lang naman po yan guys. Ang importante dyan is yung sarap at yung lasa ng ating pork pata na hamonado. So ayan na nga guys, sa konting minuto lang yan guys ay papatay na rin natin yan at luto na yan guys. So guys, thank you for watching at sana ay nag-enjoy po kayo ng aking video today. Try nyo pong lutuin itong ating pork pata hamonado at napakasarap. So guys, nakalimutan ko, naglagay pa pala ako dyan ng cornstarch para pampalapot sa ating pata. Pero optional naman yan guys, pwedeng hindi naman nyo po lagyan. So yun lang guys. So see our next video again at tara at samahan nyo na kami kumain ng aming lunch. Nako, tiyak na matutuwa na namin ang aking three sons sa kanilang ulam na pork pata hamonado. So guys, thank you for watching. Happy lunchtime everyone. Babu! Kain na na!